O sa hirap ng buhay, nananatiling pag-ibig ay tunay. Tinataguyod ang pamilya ni nanay, kahit wala man ang asawa, basta't para sa mga anak, lahat kinakaya. Sa sipag at tibay, buong lakas ay ibinibigay. Nagpupuyat magsampagita si Totoy, habang estudyante sa umaga, dahil puno ng pagtsatsaga. Sa lupang dayuhan, piniling mamasukan. Si Manang ay naninilbihan, ibang pamilya ang inaalagaan, habang sariling pamilya'y naiwanan. Sa buhay mong laan, huwag na huwag kang panghihinaan, dahil ang galing-galing mo, kaya bilib ako sa'yo, super Pinoy ka sa paningin ko. Kahit anong hinaharap, tuloy sa bawat paglakad, ipagtatanggol ang inang bayan na kawal, nakahandang panganib ay labanan, para makamit ang kapayapaan. Buong pagsisikap binubuhos, mga luha at pawis ang umaagos, dahil ang kagalingan ng atleta para medalya'y mapanalunan, ang tunay na hindi mapapantayan. Sa dakong san paman, titindig at lalaban, kahit anong larangan mang tanghalan, kahit pa mahusgahan, pangarap ay hindi bibitawan. Sa husay mong laan, sarili ay iyong pagkatiwalaan, dahil ang galing-galing mo, kaya bilib ako sa'yo, super Pinoy ka sa paningin ko. Lahat pinipitak kahit mahirap, walang maiiwan, lahat aangat, basta't tulungan lang ang kapwa-tao, di bale kung magkano, dahil ang maliit ay lumalago. Lahat inaalay, hindi sumusuko, kahit pagod at problemado. Patuloy lang sa paglingkod serbisyo para sa bawat Pilipino na gustong umasenso. Ang pagpapala mo ay biyayang natatamo, nadarama ng kahit sino kahit hindi man eksakto, higit naman sa hinihiling sa'yo. Walang katulad mo ang papantay sa'yo, pagkat ang galing-galing mo, kaya bilib ako sa'yo. Super Pinoy ka sa paningin ko. Lipad sa bawat sulok ng mundo, dahil pakpak mo'y iyong kontrolado. Puntahan mo ang lugar na iyong gusto, sundin mo lang ang iyong puso, sa buhay mong iyong pinapatakbo.
Angat ang bayaning Pilipino, kaya lahat ay sumasaludo. Sige lipad, angat, tuloy-tuloy lang tayo. Dahil ang galing-galing mo, kaya bilib ako sa'yo, Super Pinoy ko.